So mga kapatid, ito nagyaya yung dalawang to, maligo daw kami. Maligo daw kami sa ilog.
Ikaw naghampaw!
Hmm.
Grabe ko yun na ako mangyari oh. Kadanlog na iya, di ba si, pa, di ba nahuhuli si mami, di ba pa? Ito pa ha?
Hmm.
Ha. <laughs> Gusto mo ibaw, di ba?
Oo, ako mag-snake ta imaw.
Nagmakara ka imaw, oh. Makara na. Mayad wa mo nanunggot na may bato.
Yan, sa bunit malang.
Ngano? Ag si, ano ha, Tita Madyo.
Yale!
Igtot abay si Tandi Aki na ano sa ba?
Mm-mm.
Ning inano ka sa bana.
Yan eh.
Hindi arutan anday ano, tiyo ay magkanday ano. Tito ma. Ay, wag yung limpyo ko limpyo.
Grabe, kahit ko!
Limpyo.
Pa!
Grabe ka limpyo limpyo.
Grabe ko, hay!
Ay, mga kapatid, dito na kami.
Grabe limpyo ay no.
Yes, mami na huwo.
Ano?
Di ka raw, di ka raw.
Yo, dahan-dahan lang. Kadanlog ka man ha?
Di ka lagi ako kalutan na ba? Parang na.
Meron pa ditong tagbak oh.
Tao ko may.
Ha?
Tagbak.
Ma?
Nabaw.
Mabaw?
Papalan, di ka na kami nakakita. Ay, snake turtle, papalin ha.
Siyempre, nag-uwan ka iya.
Kaisot ko nga patay mapapalin. Snake turtle.
Saan?
Yeah. Among trap ron. May isda pagit kami karon nakitaan.
Pablo Bisot?
Hmm. Ano na. Ligo na, ligo.
Ha, teacher ya?
Pangani ka ano, hay, chichirya lagi. Mababaw yung tubig. Sobrang ganda ng tubig, oh. Ang linaw, oh.
Pa! Iya!
Hmm.
Ha? Uy, isda!
Ate. Linaw, oh.
Kaisot.
Oo.
Wow. Ang linaw ng tubig, sobra.
Ay, bulok ron.
Ganda, oh. Mano lang madahon.
Ay, parang napasabaya.
Saka malumot.
Ay, di galit
Malumot kasi ma ano, tawag ito.
Ito kayo ngayon?
Mainit.
Ano mo?
Pero ang lalim yan mga kapatid. Ang lalim ng gitna na yan.
Magbaba ko lang. Aw mo, ama?
Ayan. So yun, hanggang dito, hanggang doon yan.
Hindi ka makati ha?
Ayan, ganda.
Ano isda pa pala na eh? Ano baka gali ron? Ano baka?
Di ano, nga ano, butot. Sinyon?
Ano? Lang.
Butot ron, butot.
Butot?
Pang-angket.
Araw, abo sandaw.
Papang-angket.
Buwa ron. Ning ano ron, ning uh, snakehead. Ang dami isda na ano, mga ano.
Bawa mapansin? Ay, basta tinapakan ko.
<laughs> Ato, kasundaw.
Ah,
Hello, baby girl!
may ano, may mga fry ng ano, yung dalag.
Kita ka na yun.
Kaon ako pa?
May fry ng dalag, makyat.
Pa!
Ah, hindi.
Pa!
Doon yan, oh, nahu nag ano.
Oh! Kaon
So yun mga kapatid, maligo tayo. Let's go, let's go. Let's go, let's go.
Kaya ba na? Hala, among barko ba?